Ako ng anak, kuya.
Namatayan ka ng anak.
Oo.
Ilan yung anak mong namatay?
Isa, tatlo kasi anak ko, dalawang babae, isang lalaki.
Oh. O, ano kinamatay ng anak mo naman?
Pneumonia.
Pneumonia. Spell pneumonia. Oh, eighteen ka. O, kailan ka pinanganak?
two thousand six po.
Ba, alam na alam mo.
Nandito po ako eh.
Memorize na memorize mo ah.
Hindi po, talagang birthday ko pa po.
Alam niya, isasagot niya.
Kita ko pa sa inyong birth certificate po.
O, nasa yung birth certificate mo?
<laughs> Nandun kila Papa. <laughs>
Ano pangalan ng anak mo?
Pa?
Hindi. Yan.
Jason Declaro po.
Ha?
Jason Declaro.
Saan yung bahay nyo?
Diyan lang po.
Eh, ba't ka nandito? May-ari ka ng McDo?
Hindi pa.
Ano?
Nagdidilensya po.
Didilihensya? Kami pa didilihensyahan mo?
Hindi.
Eh, di ba Amerikano ang tatay niya, di mayaman.
Ano? Para saan yan?
Po. Pa?
Para, para saan yung didilihensya mo?
Sa kanya po, pambili ng diaper.
Pambili ng diaper?
Diaper.
Gaya pa eh.
Hindi naman nagda-diaper yan. Dapat mo bibili ng diaper.
Nagda-diaper po yan, oh.
Patingin.
<laughs> Medium.
O, anong size niyan? Ano medium? Small lang yan.
Medium po to.
Grabe.
Ay, nabasa namin si kuya nagtitiktok.
Nang po ako natin sa Tarzona.
Ha? Diaper ng baby, hindi diaper mo, ha?
Hindi po ako nagda-diaper, hindi man ako naihi. Sa may ano, <laughs> papag Hindi, naihi ako sa C R, pero di ako naihi sa ano, sa higaan.
Hindi ka naihi, eh di wala kang pantog. Ah, sa C R. Sa higaan, anong, anong gatas ng anak mo?
<laughs> Reverend lang po.
Ilan, ilang buwan na ba yan?
Ilang taon na po. Ano po kasi to, kulang po sa buwan ng pinanak ko.
Ku- Kulang-kulang ka?
Hindi po yung bata, kulang po sa buwan ng kinanak ko.
Yung, oh, ilang buwan siya nung pinanganak?
Pa, ito pa, seven months po.
Ilan? Eh di premature.
Opo, premature birth po.
Wala, Kuya Dan, tinatawag ka, ikaw yata yung ama niya.
Yun na.
<laughs>
Ako ang tinata, tinuturo mong ama, ah. Hindi ako.
Eh, bebente lang yung pera ko eh, oh. Pwede na ba to?
Okay na po yan.
Oh, sige.
Kaya, kaya.
Ah. Oh, next interview. Anong applyan mo, te?
Ako?
Oh, anong applyan mo trabaho?
Ako, taga, walis na lang, kuya.
Taga-walis.
Oo.
Saan? Dito sa McDo?
Oo.
Eh, nasaan yung walis mo?
Hindi, sa inyo, kuya, sa inyo, sa inyo. Sa inyo.
Trabahador nga lang rin ako. Kukunin mo akong trabahador.
Oo, sa inyo nga, kuya. Hindi, ano, maintenance ng magulang ko na lang.
Ah, maintenance ng?
Ma-stroke, ma-stroke, ma-stroke.
Ma-stroke?
Oo, sa, sa senior.
Maestro o ma-stroke?
Ma-stroke siya, ma-
Ah, na-stroke.
ma-stroke.
Oh, eh, pandiaper ka din, te?
Kaya pa hindi. Gamot lang siya, gamot.
Ah, gamot naman. Putik yan, parang lahat kayo may problema. May problema rin ako sa buhay ko eh.
Gamot ka, gamot ka. Namatay na ako ng anak, kuya.
Namatayan ka ng anak.
Oo.
Ilan yung anak mong namatay?
Isa, tatlo kasi anak ko, dalawang babae, isang lalaki.
Oh. O, ano kinamatay ng anak mo naman?
Pneumonia.
Pneumonia. Spell pneumonia.
<laughs> Ah, magaling, magaling ako sa spelling, kuya.
Oh, pag hindi mo na <laughs> spell, di kita...
Ma ma magaling ako dyan.
Patay tayo dyan.
Tel pneumonia.
Oh, hingi muna tayo ng sponsor. Ano masasabi mo? Oh, may, may sakit.
Taga-sukol ako, kuya. Taga.
Pneumonia, may, may twenty, twenty.
Makapaniwala.
Oh. Bigyan ng jacket yan. Oh, pwede na ba twenty sa'yo?
Ay, malaking gamot, kuya, yun.
Oh, eh, alam ka naman ako mag... Hindi naman ako nagbigay ng sakit ng anak mo ah.
Hindi, yung isa magulang ko. Siya pang bibili ng gamot ng magulang.
Oh, eh, driver nga lang ako rito eh.
Hindi, sakto lang sa kwenta, kuya. Bebe lang sa kwenta.
singkwenta.
Oo, kuya, yeah, ibili ko naman.
Hindi pa nga ako sumasahod.
Hindi, oo, hindi nga.
Mag-aabono pa ako. <laughs> twenty lang kasi pag binigyan kita singkwenta, magagalit yun si ate, oh.
Gamot nga araw-araw.
Oh, oh sige na. Oh, okay, bye-bye na kayo.
Salamat.
Bye-bye, bye-bye.
Sa susunod.